Ah, kamusta po sa inyo si Mayor R J Mea?
Kaya kamusta po si Mayor R J Mea?
Maganda ang palakad ni R J.
Ayos po. Ibig sabihin, ibig sabihin, may action agad.
Iyo, maganda. May action talaga. Chikabog, chikabog. Oh, yun po rapper.
Yan po, yan po yung rapper. Yan po.
<laughs>
Ang balita ko po, kayo daw po may pinakamalaking bahay dito. Po kaya, Kalbo nga po ano?
Thank you po.
Kaya po kaya Kalbo.
Ayan.
Okay lang po kami. Kamusta po si Mayor R J Mea dito po? Okay lang po.
Ayos lang.
Ibig sabihin si Mayor po, may action agad.
<laughs>
Ano po?
Oh, dito lang po kayo bibili ha. Dito kami naginabili. Wala akong pangalan ng store nyo?
Malapit kay Josie. Ay, Ellen.
Ellen, yan. Kay ma'am.
Magkano po uling? twenty.
twenty, pwedeng ten na lang.
Mga isang daan.
Lima isang daan. Ay, ang bigat.
Ala, di hindi kami naka-discount. twenty rin ang isa.
Yes! Pumunta po kami sa bayan. Kasi <laughs> inabutan po ng bagyo aking mga kaibigan sa Lipa. Ano bibili natin, kapatid?
Ikaw, Ube, kahit pang-ihaw, pang-ihaw, pwede yan.
Oo. Uh, ihaw, ihaw tayo. Pero hindi naman tayo mag-inom. Magpo-food trip lang po kami.
Food trip, food trip.
Uh, magmumukbang kami. Bibili kami ng tilapia, baboy, hotdog.
Oo. Hotdog, fries.
Ano pa? Ay, ayoko ng price. Oh, hindi ko, hindi ako natuwa sa price.
Ay, ayaw daw ng ayaw daw ng fries ni boss.
Uh, ano pa? Yung balat ng, ng skin. Ng, ay, yung ano yung skin, chicken, chicken skin.
Ah, skin, chicken skin. Hmm, pwede, pwede yun.
Oo, sige.
So yun guys. Ayun, so yun guys, welcome to uh, Barangay San Agustin po tayo galing kanina, Tiaong Quezon.
Oo, yes, andito tayo.
So supposedly we're going we're going somewhere and then uh, ngayon pa lang po, uh, meron po tayong emergency alert from uh, N D R R M C.
You know, D R R M na. Dead by something. <laughs> N D R R M.
So nasa red warning na po yata. Ay, orange pa lang pala ang Quezon, Rizal, Laguna at ang Batangas.
Mm. Oo. Re, ano na, oh, Quezon.
Ano? So ingat po kayo, stay safe. Alam po natin ating mga kababayan, hindi lang po dito sa ating nasasakupan. Bagkus po sa tatamaan ng bagyong Uwan, ay ingat po kayo.
Galing. Welcome daw sa Tiaong. Taga saan ka ga?
Okay, tagali pa.
Yan, nasa Tiaong po siya.
Welcome po sa Tiaong.
Welcome sa Tiaong.
So may dala po tayong bag.
<laughs> Kaliit.
Po tayo dito sa Tiaong. Dito ako mabait daw tumawad ang mga taga rito.
Oo, mabait. Ay, gayatin niyo na po.
Yan, kasi tabi ang kaya dito yung taga rito.
Ano po, ah, uh, giniling.
Apo, ipag-ihaw, di ba?
<laughs> Oo, pang-ihaw po. Pa payatin niyo po yung mga yan.
Wala mga tao po kasama namin eh.
Oo. Yung.
Gusto mo ng pata?
Huwag na mamamatay na tayo, puro karne. <laughs> Ganda sa... From Lipa po ito, magagana ang Lipa. <laughs> Skin po, mamaya, skin. Ito, ito, ito. Tilapia yun na. Dito kami nabili.
Hey, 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 hey. Sir, magkano po tilapia?
Walang malaki. Inyo po ito.
Oh, may one fifty na lang. Okay, sir.
one seventy. Ilang pong piraso lang yon?
May nang meron punta pa isang kilo.
Ayun, dapat tatlo lang, yung malalaki. Ang laki dami na nga nun.
Ilan na kayo kakain?
Eh, marami po kami pagkaulam.
Eh, pang dagdag lang po sa ihaw.
Iihaw lang po kami.
Buhay pa yun.
Sige po, yung pinakamalaki.
Ano yung pinakamalaki?
Opo, yan.
Hello po, welcome po sa Tiaong.
<laughs>
Welcome po. Magkano dito sa kilo dito? Ang mahal ko.
Tayo hindi magsasabaw.
Ay, ilaga ko kaya. Gusto mo ka ma? Huwag na, ihaw ninyo.
Ano? Hindi, kahit isang piraso noon, i isabaw natin, ano?
Wala, hindi.
Hindi na. Hindi ay na.
Ay, hindi. Hindi, basta.
O, sige, sige.
Maasim.
Sige, maasim.
Tama na ka tatlo.
Ba, hindi ko alam. Hindi, kulang.
Sausawan ng ano.
Oo, kulang pa.
Oh, yun. Sige.
Tita, magkano rin sampalok nyo?
ten pesos.
Ari lang po. Oh, ten lang pala. Oh.
<laughs> Talagang gusto-gusto ang sampalok.
Oo, pwede pa ba hindi? Hindi mo alam ang sampalok, malaki ang nakakuha ang benepisyo sa katawan.
Nung bata, nung bata ako, nakakain niya ako yun. Sige, sige. Oh, tama na yata yan.
Bibili ka. Tara po, tara nga po. Kasama mo ah. Amin pare, isang sampung piso po.
Magkano po yan? sampung piso at yung isa?
Limang piso. Mag magkano po yan?
Ah. fifty-eight.
Magkano po? nine point six.
Oh, B. <laughs>
Bali sixty-eight po.
Oh, kamusta si Mayor R J Mea?
Ah, uh, ma'am, may
Ellen lang po kayo. Sa sigurado pong sariwa.
Ellen, Ellen Tan.
Ellen Tan.
Sa four K.
<laughs> Ah, Ellen Tan. Ellen Tan yun. <laughs>